Mga palangga ko, pakinggan natin ang salita ng Diyos sa Lucas chapter 10. Pagkatapos nga ng mga bagay na ito, ang Panginoon ay naghalal ng 70 pa at sila ay sinugong dala-dalawa sa unahan ng kanyang mukha sa bawat bayan at dako na kanyang pinaroroonan. At sinabi niya sa kanila, sa katotohanan marami ang aanihin, datapwat kakaunti ang mga manggagawa. Kaya't idalangin ninyo sa Panginoon ng aanihin na magpadala siya ng mga manggagawa sa kanyang aanihin. Magsiayon kayo sa iyong lakad. Narito, sinugo ko kayong gaya ng mga kordero sa gitna ng mga lobo. Huwag kayong magsipagdala ng supot ng salapi, ng supot man ng pagkain, ng mga pangyapak man, at huwag kayong magsibati kanino mang tao sa daan. At sa alinmang bahay na inyong pasukin, ay sabihin ninyo muna, kapayapaan nawa sa bahay na ito. At kung mayroon dong anak ng kapayapaan, ang inyong kapayapaan ay mananatili sa kanya, datapwat kung wala ay babalik ito sa inyong muli. At magsipanatili kayo sa bahay ding yaon, na kanin at inumin ninyo ang mga bagay na kanilang ibigay, sapagkat ang manggagawa ay marapat sa kanyang kaupahan. Huwag kayong magpalipat-lipat sa bahay-bahay. At sa alinmang bayan sa inyong pasukin at kayo'y kanilang tanggapin, ay kanin ninyo ang mga bagay na ihain sa inyo. At pagalingin ninyo ang mga may sakit na nangaroon, at sabihin ninyo sa kanila, lumapit na sa inyo ang kaharian ng Diyos. Datapwat sa alinmang bayan na inyong pasukin at hindi kayo tanggapin, magsilabas kayo sa kanilang mga lansangan at inyong sabihin, pati ng alabok ng inyong bayan na kumakapit sa aming paa ay pinagpagpag namin laban sa inyo. Gayon may inyong talastasin ito na lumapit na ang kaharian ng Diyos. Sinasabi ko sa inyo, sa araw na yaon ay higit pa mapagpaumanhinan ang Sodoma kaysa bayang yaon. Sa aba mo, Corazin, sa aba mo, Betsaida, sapagkat kung sa Tiro at sa Sidon sana ginawa ang mga gawang makapangyarihan ginawa sa inyo, ay maluwat na dising nangagsisisi, na nangakaupong may kayong magaspang at abo. Datapwat sa paghukom, higit na mapagpaumanhinan ang Tiro at Sidon kaysa inyo. At ikaw, Capernaum, magpapakataas ka hanggang sa langit, ikaw ay ibaba hanggang sa Hades. Ang nakikinig sa inyo ay sa akin nakikinig, at ang nagtatakwil sa inyo ay ako ang tinatakwil, at ang nagtatakwil sa akin ay itatakwil ang sa aking nagsugo. At nagsipagbalik ang 70 na may kagalakan na nangagsasabi, Panginoon, pati ang mga demonyo ay nagsisuko sa amin sa iyong pangalan. At sinabi niya sa kanila, nakita ko si Satanas na nahuhulog na gaya ng lintik mula sa langit.
Narito binigyan ko kayo ng kapamahalaan ng inyong yurakan ang mga ahas at ang mga alakdan, at sa ibabaw ng lahat ng kapangyarihan ng kaaway, at sa anumang paraay hindi kayo maaano. Gayunmay huwag ninyong igalak ito na ang mga espiritu ay nagsisuko sa inyo, kundi inyong igalak na nasusulat ang inyong mga pangalan sa langit. Nang oras din yaon, siya ay nagalak sa Espiritu Santo at sinabi, Ako'y nagpapasalamat sa iyo, O Ama, Panginoon ng langit at lupa, na iyong inililihim ang mga bagay na ito sa mga pantas at matatalino at ipinahayag mo sa mga sanggol. Gayon nga, Ama, sapagkat gayon ang nakalulugod sa iyong paningin. Ang lahat ng mga bagay ay ibinigay sa akin ng aking Ama, at walang nakakilala kung sino ang anak, kundi ang Ama, at kung sino ang Ama, kundi ang anak, at yaong ibiging pagpahayagan ng anak. At paglingon sa mga alagad ay sinabi niya ng bukod, mapapalad ang mga matang nangakakita ng mga bagay na inyong nangakikita. Sapagkat sinabi ko sa inyo na maraming propeta at mga hari ang naghahangad na mga kakita ng mga bagay na inyong nangakikita. At hindi nila nangakita at nangarinig ang mga bagay na inyong nangaririnig at hindi nila nangarinig. At narito ang isang tagapagtanggol ng kautusan ay nagtindig at siya ay tinutukso na sinasabi, Guro, anong aking gagawin upang magmana ng walang hanggang buhay? At sinabi niya sa kanya, ano ang nasusulat sa kautusan? Ano ang nababasa mo? At pagsagot niya sinabi, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at buong kaluluwa mo at ng buong lakas mo at ng buong pag-iisip mo at ang iyong kapwa na gaya ng inyong sarili. At sinabi niya sa kanya, matuwid ang sagot mo, gawin mo ito at mabubuhay ka. Datapwat siya na ibig mag-aring ganap sa kanyang sarili ay nagsabi kay Jesus, at sino ang aking kapwa-tao? Sumagot si Jesus at sinabi, isang tao bumaba sa Jericho na mula sa Jerusalem at siya ay nahulog sa kamay ng mga tulisan, na sa kanya ay sumamsam at sa kanya ay humampas at nagsialis na siya ay iniwang halos patay na. At nagkataong bumaba sa daang yaon ang isang saserdote at nang makita siya ay dumaan sa kabilang tabi.
At sa gayon ding paraan ang isang Levita naman, nang dumating siya sa dakong yaon at makita siya, ay dumaan sa kabilang tabi. Datapwat ang isang Samaritano sa kanyang paglalakbay ay dumating sa kinaroroonan niya, at nang siya ay makita niya ay nagdalang habag. At lumapit sa kanya at tinalian ang kanyang mga sugat na binuhusan ng langis at alak. At siya ay isinakay sa kanyang sariling hayop at dinala siya sa bahay tuluyan at siya ay inilagaan. At nang kinabukasan ay dumukot siya ng 2 denaryo at ibinigay sa katiwala ng bahay tuluyan at sinabi, "Alagaan mo siya at ang anumang magugol mong higit ay aking pagbabayaran sa iyo pagbabalik ko." Sino sa tatlong ito sa akala mo ang nagpakilalang kapwa-tao sa nahulog sa kamay ng mga tulisan? At sinabi niya ang nagkaawang gawa sa kanya. At sinabi sa kanya ni Jesus, "Humayo ka at gayon din ang gawin mo." Sa pagyaon nga nila sa kanilang lakad ay pumasok siya sa isang nayon at isang babaeng nangangalang Marta ay tinanggap siya sa kanyang bahay. At siya ay may isang kapatid na tinatawag na Maria na naupo rin naman sa mga paanan ng Panginoon at pinakikinggan ang kanyang salita. Ngunit si Marta ay naligalig sa maraming paglilingkod at siya ay lumapit sa kanya at sinabi, "Panginoon, wala bagang anuman sa iyo? Napabayaan ako ng aking kapatid na babae na maglingkod na mag-isa. Iutos mo nga sa kanya na ako'y tulungan niya." Datapwat sumagot ang Panginoon at sinabi sa kanya, "Marta, Marta, naligalig ka at nababagabag tungkol sa maraming bagay. Datapwat isang bagay ang kinakailangan sapagkat pinili ni Maria ang magaling na bahagi na hindi aalisin sa kanya." Mga palangga ko sa pananampalataya, ito po ang mabuting balita ng ating Panginoong Diyos. Amen.